Patapos na yung panahon na yung mga aktor ay uh, sumasala na lang sa entablado at maganda at nagpre-prepare na lang na hangaan ng mga manonood. Ito na yung panahon sa palagay ko ng mga aktor ay uh, may say sa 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 lipunang ginagalawan niya. Ito na rin yung panahon na ang actors ay nagbabahagi at nakikibahagi sa kanilang mga audiences. Dahil importante yun. Sabi nila dati, di ba, parang art is a mirror that reflects society. Tapos, na-debunk siya, sabi, sabi ni Brecht, yung isang theater practitioner, art is not a mirror that reflects society, it's a hammer in which to shape it. Ang sabi naman namin, um, hindi mo na rin pwedeng idikta kung paano, paano tatanggapin ng audience ang isang trabaho. Subalit pwede mo buksan yung pluralismo o yung plurality ng pagtanggap o pag-unawa sa isang gawa. Kaya sabi na baka naman art pa rin ay isang salamin kung saan ngayon magkakasama tayo dapat nananalamin. Tapos na yung panahon ng artist ay messiah at magsasabi sa'yo na ito dapat ang gawin mo. Ito na yung panahon na sa halip na magbigay ka ng mga kasagutan, ito yung panahon ng mga artista, ang mga aktor ay nagbibigay ng mga katanungan kung paano tayo dapat mamuhay, kung paano tayo dapat umunlad, o paano tayo dapat um, magpatuloy magkakasama.
Matagal na akong fan nila. Gustong-gusto ko talaga yung Sipat Lawin. Tapos, syempre, ini-stalk ko yung Facebook. <laughs> Tinitingnan ko yung mga activity, ganyan. Gusto ko talaga sumama. Oo, kasi tuwang-tuwa ako doon sa creativity nung ano, ay, yung mga productions, yung mga, basta alam mo yung makikita mo punong-puno ng puso.
Patapos na yung panahon na yung mga aktor ay uh, sumasala na lang sa entablado at
So ano po yung expectations niyo for this play?
Fun? Eh, kasi, oh, well, love not.
maganda at nagpre-prepare na lang hangaan ng mga audience.
Eh, marami namang, ako personally, marami akong issues <laughs> sa love.
Ito na yung panahon sa palagay ko ng mga aktor ay uh, may say sa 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 lipunang ginagalawan niya.
Sorry. <laughs> So, yun, expect ko na may, may makuha or whatever.
Ito na rin yung panahon na ang
Mga hugot, gano'n.
Play.
Um, sabi sa amin, kasi since inakle siya sa amin nung Sipat, so talagang interactive audience participation talaga.
Ako si J K Anicoche, akong Artistic Director ng Sipat Lawin Ensemble. Ang Sipat Lawin Ensemble ay isang edgework, site-specific performance company na layunin bumuo ng isang contemporary community theater at contemporary theater community.
Ang Sipat Lawin Ensemble ay isa sa mga nasa forefront ng site-specific performances dito sa Pilipinas. Nagsimula siya sa paghahanap ng mga alternatibong espasyo o uh, performance spaces uh, sa labas ng teatro. Nagsimula kami magpalabas sa mga galleries, sa mga parking lots, sa mga living rooms, sa mga sala <laughs> ng mga tahanan, at uh, sa mga sa kung saan-saan uh, bilang bilang paghahanap sa mga panibagong lugar kung saan maaaring magtanghal.
Kahit gaano kita gustong iligtas, ayaw mo magpaligtas sa akin.
Mga palad mo yung hinawakan ko. Mga palad mo yung hinawakan. Ngayon titigan mo ako sa mga mata. Titigan mo ako sa mga mata kung sasabihin mo ayaw mo na.
One line says, but I kind of like traditional too, but my preference is full line. What I mean by this is tender and a bit of old plasticine. I want you to do kinky shit with I like cards. I want you to bite hard.
Iba niya, uh, ito ay isang ensemble ng mga actors na nagmamanage din ng sarili ng programa para masustain yung kanilang ginagawa. Uh, isa pang pinagkaiba nito ay uh, ang mga actors, o tinatawag namin ng mga miyembro namin bilang mga players, ay involved sa production process kung saan kami ay nagde-devise ng mga bagong trabaho. Um, at may proseso din ito ng uh, naniniwala ito ng artist ay isang social being, na ang mga actors ay communicators, at nagtitrain sila magkakasama. Uh, magkakasama din kaming nagsasurvey sa social, sa economic, sa cultural, sa political realities ng panahon. Uh, siya nag-i-inform naman sa uri ng trabaho na ginagawa namin.
Um, si Sarah, <laughs> Sarah Salazar, Company Manager for Internal Affairs ng Sipat Lawin, tsaka Resident Dramaturg. Love, This Is Not Yet a Musical. Uh, yun yung last prod namin. Um, ay, <laughs> actually, pag tinatanong sa amin, anong kwento ng love? Ah, love story siya. Love, love story siya ng mga love stories. It's a modern day myth about love. Anong kla- ang isa sa mga questions nun is, how do you make, ay parang, syempre, andun yung mga what is love, ganyan. Pero, in terms of performance making, how, how can you make love How do you let the people experience love? How can it be felt in performance? So, I don't actually have a specific word para ma-encapsulate kung ano sa kabuuan yung Love This Is Not Yet a Musical. Because definitely, it's not a normal theater production. Um, it is an experience. It is a curated experience. It, it puts together different love stories from different people. At pagdating dun mismo sa production, um, Love Not becomes a platform, a shared platform for audiences and the artists to experience love, to show love, to remember love, to experience love together. Um, ang, ang peg nga namin sa kanya ay isang Guinness-bound play with the most number of playwrights. Uh, actually, uh, J K and I were, were thinking about how to get contributions nung una. Parang, eh, magko-contribute ba? Ganyan. Siguro naman meron kasi lahat ng tao may kwento tungkol sa love.
Kahit para sa akin, walang lasa ang kape mo. O kaya minsan, mas mukha pang gatas kaysa kape ang iyong timpla.
So, nagsimula yung, um, nagkaroon ng four mini events towards, uh, the main Love Not. So, may pool party kami, may speed dating edition ng Feb, Feb, tapos may Tirada edition, may mass trial wedding. Tapos, ito yung mga platforms namin to get more people to contribute whatever they want to contribute about love. So, pwede siyang text-based works, poems, plays, um, short stories, um, kung may gustong magsubmit ng nobela, why not? Um, may mga nagsubmit ng images, songs, pwede kang magsubmit ng film, tweets, anything and everything under the sun.
Welcome to L R T, Love Relationship Train. Paalala, para sa mga sasakay, ingatan ang mga sarili. Para sa mga gustong bumaba, pwedeng pwedeng bumaba. Pwedeng, pwedeng, pwedeng bumaba.
So the first challenge, of course, for us was to get contributions. Um, the next step was to make use of these contributions and use them to form a production. And there <laughs> were a lot of contributions. There were more than two hundred, I think, um, from over seventy contributors. Tapos, sobrang challenge namin na gawin siya, yung Love Knot, dahil it's unlike anything we've done before. I mean, we've dealt with, with, with scripts, we've devised stories, pero this one, we had to start from scratch. And we had to make a story out of all of those stories. Kaya din, sinasabi nga namin, okay, ang Love Knot ay isang love story ng lahat ng mga love stories. And it was a challenge to, to devise the whole thing. Kasi yung proseso din sa device work, parang hindi, hindi mo lang kukunin yung text at i-execute siya as it is. Um, you think of another form, another medium, and then you merge it with that to possibly make, um, create new meaning. At, um, <laughs> so i-times mo yun, times two hundred. So yun yung nangyari. And, uh, apart from dealing with these contributions, I mean, we had a team. Uh, yung isang challenge din is to, to incorporate or to, pa-, kung paano ipasok yung, yung works ng ibang collaborators, ng ibang artist collaborators. So how, ang, ang constant challenge is then is how to, how to keep a leveling off, how to level off this spontaneity and this structure. Especially since, um, when the audiences come, sobrang magbabago yung dynamics nung performance. Dahil isasama mo nga yung audiences sa performance.
Let's make one whole circle. Ako si Brian Bango. Um, part ako ng community na binuo ng Sipat Lawin. Um, kami yung mga, um, nung una nag-start kami as fa- fan base ng, ng isang play, isang performance ng Sipat.
Eyes.
The nose, the lips, hair, ears. Let's try to linger our fingers on this person. Um, wala akong masyadong theater background, but um, siguro yung mga high school theater, pero those are like minimal na performance lang naman. Um, basically, wala talagang training, walang background, pero nanonood at um, interesado sa mga bagay na gano'n. Parang bibingka. May konting alat, parang chichirya, pero laging mabango. Amoy bagong lutong pandesal sa umaga. Hininga. Amoy bagong planchang damit. I think yung, yung nakapag, ah, nakakuha ng attention ko sa Sipat Lawin ay yung non-conventional performance nila. Um, first kasi yung dating idea ko, especially coming from the province, yung idea ko ng isang teatro ay may stage at ako'y manonood. Pero nung dumating ako dito at nanood ako ng, ng, um, theater ng Sipat, um, tumatakbo ako, sumisigaw ako, na, uh, napapamura ako, at pwedeng-pwede yun sa performance space ng Sipat. So ito yung, ito yung, um, bagay na kung saan naging interesado ako. This person whom we love so deeply in the past, who might have given us beautiful memories. Um, unang-una, nag-contribute ako ng mga pyesa na ginamit sa Love Knot. Um, second, uh, nag-perform ako ng isang pyesa na hindi akin at, um, nilabas ko dun yung dinevise na piece na kailangang, um, i-relate siya sa tao. Um, hindi siya mananatiling pyesa pero, um, malilink siya sa experience ng tao. Um, siguro it's really different kasi noon yung turo is, um, pag nasa stage ka, imagine mo para mawala yung stage fright mo, imagine mo na lahat ng mga tao dyan ay kamatis. Pero sa Sipat hindi. Kailangan mong i-acknowledge na tao yan at nagre-react yan. At kung mag-react man yan, kailangan mong i-acknowledge dahil valid yung reaction nila. So yung pagiging bukas at pagiging sensitive at vulnerable sa lahat ng nangyayari sa paligid.
We're going to play a number game.
I'm Eric Galvez, twenty-three years old, B S Physics dito sa girlfriend ko, kasali sa Sipat Lawin. Tapos, madalas kasi akong nakikipag-usap, nakikisama. Tapos, during Batalya, humingi sila ng tulong, Batalya Royale. Humingi sila ng tulong from me kasi kulang sila ng booths na tinatawag or parang nagbabasa nila sa audience. Afterwards, na-build yung good relationship with them. So, ang nangyari, kinuha na nila ako for the as stage manager. Hindi kasi ako ma- theater major talaga. So, feeling ko ang pinaka-major challenge ko talaga doon ay yung hindi pagiging theater major. Pero since ang Sipat Lawin naman ay welcome sa kahit anong sa kahit anong background mo or kung ano man, basta willing kang mag-perform, willing kang magbigay ng input, feeling ko kaya na-overcome mo rin yung challenges na yun, na mismong, na mismong challenge mo sa sarili mo. Actually, being in the science um, field or science course yung subject ko, or galing din kasi ako Philippine Science High School, high school. So, na parang lagi kasi importante sa akin na yung pagiging well-rounded or um, pagganahin mo yung two sides of your brain. Parang, kasi yung isang side mo ay for the science part or logic, ganyan, and the other part is art. So, para sa akin, mas nagiging kompleto akong tao or mas na ma-maximize ko yung potential ko kapag nababalance ko yung pareho. Para sa akin, hindi kailangan na theater major yung, or hindi ka dapat taga-teatro lang para makasali sa Sipat. Kasi kapag taga-teatro ka lang, ang nangyayari doon, may tendency na, may tendency na nakukulong ka lang din sa convention or sa traditional na pag- paggawa ng teatro. Ngunit kapag meron kang impluwensya, tulad ng siguro sa course ko or siguro sa ibang kurso pa na, na nakakabigay ka ng impluwensya sa Sipat, <clears throat> mas na-expand din nila, mas napapalawak pa nila kung ano yung pwede nilang gawin, mas marami pa silang pwedeng gawin dahil sa mga taong hindi lang taga-teatro.
Tayo ay umikot at sabihin sa bawat isang taong makita natin ang mahal kita.
Um, yung mga performance kasi na binigay nila, like nagkaroon naman ng iba't ibang uri ng um, aspeto sa pagdating sa teatro, yung mga pinerform nila, iba-iba yung sinakop. Like hindi lang sila nag-focus sa isang agenda, hindi agenda eh, um, field ng theater. Like nagkaroon, ewan ko, palagay ko nagkaroon kasi ng improv, tapos merong perform na may sumayaw, tapos habang merong Like, na buo nila yung gusto nila iparating.
Um, bukas yung komunidad para sa kung sino mang gustong dumive dito. But at the same time, kailangan maunawaan at kailangan makibahagi doon sa mismong proseso. Uh, maski sa mga produksyon, hindi nagtatapos ito sa pagbibig, pagkakaroon ng script, pagbibigay sa actor, pagme-memorize, pagbablock. Ang actor bilang isang individual ay mahalagang bahagi sa proseso ng paglikha. At yun yung gusto namin i-develop. Um, kunwari ngayong November, sisimulan namin ang Karnabal, isang Devised Works Festival, kung saan may open platform din siya para sa mga direktor, sa mga gusto mag-direct pero wala lang platform. Uh, based on experience, maraming gustong magbahagi, wala lang nagbubukas sa mga platform para maisagawa ito. At yun yung gustong puntahan ng Sipat Lawin.